So ayan guys, no? Nandito naman tayo sa ating mga mga ating mga beetles. So ito sila, yung mga beetles natin. Diyan sila sa ilalim. So ngayon kasi mag-check tayo ng mga ano, ng mga sila sa ilalim, mga pupa natin na nag ano na. So meron tayong mga pupa dito na naging beetle na. So ayun, medyo hindi pa ganun katigas yung kanilang exoskeleton. Yung iba malapit na rin maging transform, totally transform into a beetle. Ngayon kasi mag-check tayo ng mga superworms natin na nag, mga pupa, mga magiging pupa na. So tingnan natin sila para mailagay natin dyan. Dito sila, hindi lang ganun karami yung ano namin kasi form feeder lang naman ang ano to. Mga superworms pala yun dyan. Dito pala sila sa kabila. Ayan, dito. So ayan sila dyan sa mga Yakult natin. Meron na kasi dyan mga nagpupa. Ayan o, ayan ito. So ililipat na natin doon. Bata, ayan. Kalalagyanan. Ayan dyan. Ililipat na natin dyan. Para maging mag-transform na sila into a beetle. Tapos, syempre, iwalay natin yung lalagyanan na yan. Kasi, i-refill naman natin ulit yan ng panibagong mga superworms na mature na. Pwede na maging pupa. So, yun yung mga pinagkaiba. Yung iba, malapit na mag-transform. Makita natin, nag-brown brown na sila. Dito medyo white pa. Ayan, yung mga bago natin. Medyo marami na yung mga ano natin. Tignan natin yung ibang mga uh, ito, ito. Ayan. Ayan. So, ayan, nag-harvest tayo. Harvest tayo ng ano. Ayan. Para at least makatuloy-tuloy lang yung production natin ng mga superworms. Kasi pag naputol yan, ayan, na pag na-stop yan, yun, mawala naman tayo na medyo matagal na naman tayo makaka-harvest ng mga superworms kasi matagal na naman sila mag-lay ng eggs. Ayan, tuloy-tuloy lang. Ayan lang yung life cycle ng mga superworm breeders, no? Tuloy-tuloy lang yung cycle kasi pag nag-stop ka, eventually kasi yung beetles may lifespan lang yan. Pag naabutan nila yung lifespan nila, ah, matay na yan. So kung wala kang naikapalit, wala, mawawalan ka na naman. Maghihintay ka na naman ng matagal na panahon. Actually, yung itong mga superworms natin na to is ginagamit lang natin ito pang feeders natin sa ating, you know, mga hedgehogs dyan, yung mga hedgehogs natin. Sa kasama <coughs> isda natin, may mga isda rin tayo, hindi natin binibigay. So ngayon ang gagawin natin, kukuha tayo ng mga mature na superworms dito. Ilalagay natin ngayon yan dito sa Yakult. Ayan, ganyan lang yan. Kuha tayo yung isa. Lagay natin dito. Lipat sa lalagyan. Ayan. Ayan lang. Kuha tayo isa. Lipat na naman. Yung saging yan yung kinakain nila. Saging. Saging lang yung kanilang best na pagkain. So, ayan guys, no?